Akala natin lahat ng panalangin agad naririnig at sinasagot ng Diyos. Pero paano kung matagal na tayong nagpe-pray, umiiyak, at humihiling, tapos parang wala pa ring nangyayari? Baka iniisip mo, totoo bang may Diyos? Kaibigan, malinaw sa Biblia na ang Diyos ay laging nakikinig, pero may mga bagay na nagiging hadlang para makarating ang ating panalangin sa kanyang trono. At kung hindi natin aalisin ang mga hadlang na iyon, maaari tayong mabuhay sa frustrasyon at duda, kahit pa gusto niya tayong sagutin. Kaya ngayong araw, pag-uusapan natin ang 9 hadlang sa panalangin at paano natin ito aalisin para makaranas ng sagot at breakthrough mula sa Diyos. 1. Hindi pagpapatawad sa kapwa. Unforgiveness blocks your prayers. Isa sa pinakamabigat na hadlang sa panalangin ay ang hindi pagpapatawad. Marami ang patuloy na nananalangin at humihingi sa Diyos, pero may kinikimkim silang sama ng loob, galit o hinanakit sa kanilang puso. Ayon sa Marcos 11 verse 25, kapag kayo'y nananalangin, patawarin muna ninyo ang mga nagkasala sa inyo upang ang inyong Ama na nasa langit ay patawarin din kayo. Dito pa lang, malinaw na hindi rin pakikinggan ng Diyos ang ating panalangin kung hindi tayo nagpapatawad. Kung gusto mong marinig ang panalangin mo, tanungin mo ang sarili mo, meron ba akong hindi pa napapatawad? Kahit gaano kasakit ang ginawa nila, tandaan mo, pinatawad ka rin ng Diyos nang hindi ka karapat-dapat. Totoo, hindi mo deserve ang nangyari. Hindi mo kasalanan. Masakit ang ginawa nila. Oo, baka nga karapat-dapat sila sa kaparusahan. Pero tandaan mo, tayong lahat may pagkukulang din. Tayong lahat may kasalanan. At pinili ng Diyos na patawarin tayo. Kaya sa biyaya ng Diyos, kaya mo ring magpatawad. Hindi mo kailangang hintayin silang humingi ng sorry. Ang pagpapatawad ay desisyon, hindi base sa emosyon. At kapag nagdesisyon kang magpatawad, nagbubukas ka ng pinto para gumalaw ang Diyos sa buhay mo. Habang bitbit mo ang bigat ng galit, nakatali ka sa nakaraan, at hindi ka makagalaw patungo sa mga bagong pagpapala ng Diyos. 2. Kasalanang hindi inamin o pagsisihan. Unconfessed sin blocks your prayers. Marami sa atin ang palaging humihingi sa Diyos pero ayaw aminin ang mga kasalanan na tinuturo na niya sa atin. Ayon sa Awit 66 verse 18, kung iningatan ko ang kasamaan sa aking puso, hindi ako didinggin ng Panginoon. Ang kasalanang pinipiling itago, tinatanggap o pinapabayaan ay isang hadlang sa relasyon natin sa Diyos. Hindi natin pwedeng lokohin ang Diyos. Alam niya ang nasa puso natin. Kaya kapag nagpe-pray tayo, pero alam natin na may mali tayong ginagawa at wala tayong intensyong itama ito, para tayong nagtatakip ng dumi habang humihiling ng biyaya. Hindi ibig sabihin nito na kailangan nating maging perpekto bago manalangin.
Pero ang puso na tunay na nagsisisi, iyon ang hinahanap ng Diyos. Siya ang maglilinis, pero kailangan natin itong aminin. Minsan ang kasalanan ay hindi lang paggawa ng mali, kundi ang pagkukulang sa paggawa ng tama. Ang mga bagay na alam mong inuutos ng Diyos, pero pinipili mong balewalain. Ito ay tinatawag na sins of omission. Kung ramdam mong parang sarado ang langit sa panalangin mo, baka hindi mo kailangan ng bagong strategy sa prayer. Baka kailangan mo ng genuine na pagsisisi. Hindi mo kailangang linisin ang sarili mo bago lumapit. Lumapit ka para linisin niya. Ang pagsisisi ang unang hakbang sa malayang komunikasyon sa Diyos. 3. Maling motibo sa panalangin. Wrong motives hinder your prayers. Hindi lahat ng prayer na mukhang maganda ay may tamang motibo. Maraming nagdadasal, pero para sa sariling kapakanan lang. Hindi para maparangalan ang Diyos, kundi para sa pansariling luho, inggit o kompetisyon. Kahit mabuti ang hiling mo, gaya ng promotion, pera, healing, kung ang motibo ay pride o comparison, hadlang ito. Sabi sa Santiago 4 verse 3, hindi ninyo natatanggap ang inyong hinihingi dahil mali ang inyong layunin. Mahalaga sa Diyos ang laman ng puso natin. Hindi lang ang laman ng prayer list. Madalas, gusto natin ng pagpapala para maipakita sa ibang tao na blessed tayo. Pero hindi iyon ang layunin ng panalangin. Ang tunay na motibo ay dapat mas mapalapit ka sa Diyos at magamit ang sagot sa panalangin mo para sa kabutihan ng iba. Kahit gaano ka kalalim magdasal, kung ang laman ng puso mo ay para sa sarili lang, hindi ito panalangin na nakalulugod sa Diyos. Gusto niya tayong humiling ng may tamang puso, mapagpakumbaba, mapagbigay, at may hangaring luwalhatiin siya. Kapag binago natin ang motibo, mas malaya tayong makakaranas ng tugon mula sa Diyos. Number 4, hindi paggalang sa relasyon, lalo na sa asawa. Sa unang Pedro 3 verse 7, may matinding paalala para sa mga asawa. Pakitunguhan ninyo ng maayos ang inyong mga asawa upang hindi hadlangan ang inyong panalangin. Malinaw. Ang hindi magandang pakikitungo sa kapwa, lalo na sa asawa, ay direktang nakaaapekto sa panalangin. Minsan iniisip natin, bakit parang walang breakthrough sa prayer life ko? Pero tinatrato mo ba ng tama ang pamilya mo? May respeto ba? May pagpapakumbaba ba? Maraming taong mabait sa labas, pero mapanakit sa loob ng bahay. At ini-expect nilang pakikinggan agad ng Diyos ang dasal nila. Importante sa Diyos ang tama at malinis na relasyon. Hindi siya nabibilib sa kung gaano ka kabanal magsalita sa panalangin, kundi sa kung gaano ka kababa ang loob at mapagmahal sa kapwa mo.
Kaya kung gusto mong malinaw ang signal ng panalangin mo sa langit, ayusin mo muna ang mga sirang relasyon mo dito sa lupa. 5. Pagiging mapagmataas. Isang bagay na hindi natin madalas napapansin ay kung gaano kabilis pumasok ang pride sa puso ng tao. Madalas hindi ito halata dahil hindi naman tayo laging nagyayabang ng lantaran. Minsan, tahimik lang itong bumubulong sa isip, "Lord, matagal na akong naglilingkod sa iyo. Hindi ba deserve ko na to?" O kaya, "Kaya ko naman to, Lord, konting tulong lang." Pero malinaw ang sinasabi ng Santiago 4:6. Ang Diyos ay laban sa mapagmataas, ngunit nagbibigay ng biyaya sa mapagpakumbaba. Kung iisipin mo, ang panalangin mismo ay isang kilos ng pagpapakumbaba, isang pag-amin na hindi natin kaya mag-isa. Kapag dinadala natin ang ating mga pangangailangan sa Diyos, para tayong isang batang kumakatok sa pintuan ng Ama, umaamin na, "Tatay, kailangan kita." Pero kapag may pride, para tayong batang nagsasabing, "Hindi, kaya ko na to, tingnan mo na lang ako." Tandaan, kahit gaano ka kabait, katalino, o kasipag, hindi iyon ang basehan ng Diyos para sagutin ang panalangin mo. Ang hinahanap niya ay pusong handang umamin na wala tayo kung wala siya. Kaya bago ka mag-pray, iwan mo sa pintuan ang pride. Sabihin mo sa Diyos, "Lord, hindi ko deserve ang kahit ano, pero nagpapasalamat ako dahil sa biyaya mo. Tinatanggap ko ang sagot at tulong mo." Sa ganitong puso, dumadaloy ang pabor, pagpapala, at sagot ng Diyos, hindi dahil sa ating galing, kundi dahil sa kanyang kabutihan. 6. God's timing. Sabi sa Ecclesiastes chapter 3 verse 11, ginawa ng Diyos ang lahat ng bagay na maganda sa tamang panahon. May takdang oras ang lahat. Maaaring hindi agad natin makita ang buong plano. Pero ang Diyos, siya ay may mas malawak na perspektibo kaysa sa atin. Isa sa pinaka-challenging na bahagi ng panalangin ay ang paghihintay. Maraming tao ang sumusuko agad kapag hindi agad sinagot ang panalangin nila. Pero sabi sa Galatia 6 verse 9, huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa takdang panahon tayo ay aani kung hindi tayo susuko. Minsan, ang sagot ni Lord ay yes. Minsan, no. Pero madalas, wait. At dito nasusubok ang puso natin. Kaya mo bang maghintay habang nagtitiwala? Kaya mo bang manalangin araw-araw kahit parang walang nangyayari? Iyan ang tunay na pananampalataya. Ang tunay na panalangin ay hindi lang tungkol sa resulta, kundi sa relasyon. Hindi lang ito para makuha mo ang gusto mo, kundi para mas makilala mo ang Diyos.
Kaya habang naghihintay ka, pinapanday niya ang puso mo. Pinapatibay niya ang pananampalataya mo at inihahanda niya ang sagot na mas maganda kaysa sa hinihiling. 7. Spiritual warfare, hindi nakikitang laban. Maraming beses, iniisip natin na kapag delayed ang sagot sa panalangin, ibig sabihin ay hindi tayo pinapakinggan ng Diyos o ayaw niya itong ibigay. Pero sa Biblia, may malinaw na halimbawa na minsan, may sagot na, pero nahaharang ito sa espiritual na dimensyon. Sa Daniel 10 verse 12 to 13, sinabi ng anghel kay Daniel na mula pa noong unang araw na nanalangin siya, narinig na ng Diyos ang kanyang panalangin. Pero inabot ng 21 na araw bago ito dumating dahil pinigilan ng prinsipe ng kaharian ng Persya, isang makapangyarihang espiritual na nilalang, ang anghel, hanggang dumating ang arkanghel na si Miguel para tumulong sa labanan. Ibig sabihin, may mga panalangin na hindi agad natin nakikita ang sagot dahil may spiritual resistance. May mga puwersa ng kadiliman na ayaw makita ang katuparan ng plano ng Diyos sa buhay natin. Ito ang tinatawag na spiritual warfare. At ayon sa Efeso 6 verse 12, sapagkat ang kalaban natin ay hindi tao kundi mga pinuno, mga may kapangyarihan, mga namumuno sa kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, at mga hukbong espiritual ng kasamaan sa kalangitan. Kaya kung sa tingin mo ay delayed ang sagot ng Diyos, huwag kang susuko. Tandaan, ang delay ay hindi denial. Sa halip, lalo kang magpatuloy sa panalangin at huwag magpahina sa pananampalataya. Huwag mo ring gawing batayan ang nakikita mo, kundi ang pangako ng Diyos sa kanyang salita. Manalangin ka hindi lang para sa kahilingan mo, kundi para sa tagumpay sa espiritual na laban. Magdeklara ng mga talata ng Biblia laban sa gawain ng kaaway. Magpuri at magpasalamat sa Diyos kahit hindi pa dumarating ang sagot, dahil ang papuri ay isa ring sandata laban sa espiritual na puwersa. Sa Ikalawang Kronika 20 verse 22, kung si Daniel ay naghintay at nanatiling tapat sa panalangin hanggang dumating ang sagot, ganoon din dapat tayo. Hindi natin nakikita ang lahat ng nangyayari sa kalangitan, pero makakaasa tayo na gumagalaw ang Diyos sa likod ng mga eksena. 8. Insincere repetitions. Walang lamang pag-uulit ng panalangin. May mga taong iniisip na basta inuulit-ulit ang isang panalangin, parang formula o magic spell, mas mabilis itong maririnig ng Diyos. Pero malinaw ang babala ni Jesus sa Mateo 6 verse 7. At sa inyong pananalangin ay huwag ninyong ulit-ulitin ang inyong sinasabi na gaya ng ginagawa ng mga Hentil na iniisip na dahil sa kanilang maraming pananalita ay pakikinggan sila. Ang tinutukoy dito ay walang lamang pag-uulit, yung parang automatic na script na wala ng kasamang puso o pakikipag-ugnayan sa Diyos.
Hindi ito tungkol sa kung ilang beses mo sinabi ang panalangin, kundi kung gaano katotoong nakikipag-usap sa Kanya. Kung inuulit-ulit mo dahil talagang iyon ang laman ng puso mo, katulad ng ginawa ni Jesus sa Gethsemane na 3 beses niyang inulit ang parehong panalangin, may kapangyarihan iyon. Pero kung inuulit lang para makumpleto ang bilang, o dahil ganito kasi lagi naming ginagawa, nawawala ang authenticity at nagiging parang tradisyon lang na walang buhay. Isipin mo kung may kausap ka na inuulit-ulit lang ang parehong linya sa'yo, pero halatang wala sa loob. Ang awkward, di ba? Ganun din sa Diyos. Gusto niya ng totoo at buhay na relasyon, hindi robotic recitation. 9. Kawalan ng pananampalataya. Lack of faith blocks prayers. Ang panalangin ay hindi lang basta paghingi. Ito ay pagpapahayag ng pagtitiwala. Sabi sa James chapter 1 verse 6 hanggang 7, ang humihingi ay dapat humingi na may pananampalataya at walang pag-aalinlangan. Ang taong nag-aalinlangan ay huwag umasa na tatanggap ng anuman mula sa Panginoon. Grabe, di ba? Diretso. Minsan, lumalapit tayo sa Diyos na parang, try lang natin baka gumana. Pero hindi ito faith. Ito ay wishful thinking. Ang tunay na pananampalataya ay naniniwala kahit hindi pa nakikita ang sagot. Hindi ito sigaw ng emosyon, kundi tahimik na paniniwala na kaya ng Diyos at gusto niya tayong tulungan. Kapag puno ka ng duda, napupuno rin ang puso mo ng takot at anxiety, na siyang kumakalat sa panalangin mo. Kaya minsan kahit nagpe-pray ka na, anxious ka pa rin. Kasi hindi ka talaga nagtitiwala sa Diyos. Hindi perfect faith ang kailangan. Faith as small as a mustard seed lang. Pero kailangang genuine ito. Pananampalatayang handang maniwala kahit hindi pa dumarating ang sagot. Kung umabot ka hanggang dito, ibig sabihin, seryoso kang gustong mapalalim ang relasyon mo sa Diyos at maging mas epektibo ang buhay panalangin mo. Alam ko, baka habang dinadaanan natin ang 9 na hadlang na ito, may tumama sa'yo. Parang, ouch, ako yun ah. Alam mo, hindi iyan para tuligsain ka. Ang salita ng Diyos ay parang salamin. Ipinapakita nito ang mga bagay na kailangang ayusin, hindi para mahiya ka, kundi para magbago ka at mas maging malapit sa Kanya. Sa totoo lang, lahat tayo ay nakaranas ng ilan sa mga hindrances na to: pride, unforgiveness, doubt, disobedience, wrong motives, selfishness, sin, vain repetition, at lack of faith.
Pero ang magandang balita, hindi hadlang ang pagkakamali mo para hindi ka pakinggan ng Diyos. Ang tunay na hadlang ay kapag pinili mong manatili sa mga iyon. Ang Diyos ay laging handang tumugon kapag handa tayong magpakumbaba, magsisi, at lumapit sa Kanya ng may tapat na puso. Kaya ngayon, imbes na isipin mo kung gaano kadami ang nagawa mong mali sa prayer life mo, isipin mo kung gaano kalaki ang grasya ng Diyos na handang maglinis at magbukas ng langit para sa iyo. Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat po sa aral na ito. Inaamin ko po na minsan may mga hadlang sa puso ko na pumipigil sa panalangin ko. Patawarin mo po ako sa mga panahon na nagmataas ako, hindi nagpatawad, nagduda, sumuway, o nanalangin ng may maling motibo. Linisin mo po ang puso ko, alisin ang mga bagay na hindi kalugod-lugod sa iyo, at turuan mo akong lumapit sa iyo ng may pananampalataya at katapatan. Salamat po dahil lagi kang handang makinig at tumugon. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung gusto mong ring makita ang breakthrough na galing sa Diyos, itype sa comments, "Walang hadlang sa panalangin." Bilang isang declaration of faith na walang makakapigil sa pakikipag-usap mo sa Diyos. At habang nag-iiwan ka ng comment, ipanalangin mo rin ang mga prayer request ng iba sa baba o bigyan mo sila ng encouragement. Sama-sama tayong lalaban sa panalangin bilang isang pamilya ng pananampalataya.